Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Inayos ko muna tong aking lanyard. Ah, okay, ah, live na naman po ito para doon sa aking mga friends sa Facebook at yung mga hindi po friends, ah, replay, at saka doon sa mga followers ko sa YouTube ay replay din po. Ah, pag-usapan po natin ngayon itong ah, awa. Ah, dapat ba natin kaawaan si Pangulo, dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyan ay nakakulong sa The Hague? Nabalitaan natin, sinabi ng kanyang former first wife na si Elizabeth Zimmerman na nangangayayat na daw si Pangulong Rodrigo Duterte. At ah, hindi ah, hindi na nga daw na makalakad ng maayos. Ah, kung matatanda natin, isa ito sa mga dahilan kung bakit nag-request sila ng temporary release dahil sa kanyang kalusugan, dahil matanda na siya. Ah, at sinabi rin ito ng kanyang anak na si Pulong na talagang ano na daw, ah, hindi na maganda ang kalusugan ni dating Pangulong Duterte. So ang tanong, dapat ba tayo maawa? Alam mo, ah, ako personally, madaling maawa kay Pangulong Duterte. Kahit sino naman dapat nating kaawaan pag may sakit, kapag tumatanda, may mga karamdaman. Ah, ang awa para sa akin nakakabawas ng galit yon. Nakakabawas ng ah, anger. Pero hindi ibig sabihin kailangan siyang patawarin agad sa kanyang mga ginawa. Ganun yun eh. Ah, yung simpatya andun, sana gumanda ang kanyang kalusugan, gumawa ng paraan na matugunan o maibsan ang kanyang mga nararamdaman. Ngunit hindi ito dapat ginagamit bilang isang politikal na armas para makalimutan yung kanyang kaso sa The Hague. Sapagkat sa ngayon, nasasakdal siya sa isang napaka mabigat na krimen, ang crimes against humanity. Kasi madali eh, ako maawain akong tao eh. Pero ah, habang tinitingnan ko yung sitwasyon, tinitingnan ko rin naman yung mga naging biktima. Nandun na ako, talaga namang naging problema ang droga sa Pilipinas. Nandun na ako, kailangan parusahan ang mga nagpapakalat nito. Ngunit may batas po tayo. At laging nasa isipan ko yung picture na kinunan ni Raffy Lerma. Yun ang talagang yung, yung si Jeneline Olaries ay yakap-yakap niya yung patay ng uh, kinakasama niya na si Michael Sharon. Noong July twenty sixteen yata ito kinunan at na-feature sa uh, Manila Times, ah, sa Manila Times, sa Philippine Daily Inquirer. Hindi ko na ipapakita dito kasi talagang ano, uh, makita ko yon, parang sabi ko, pagpalagay na na may kasalanan yung tao, pagpalagay ng totoo yung alegasyon sa kanya, dapat pinadaan siya sa tamang proseso at hindi pinatay. Hindi po tayo ganun, hindi tayo isang lipunan na pinapatay. Ang galit ko ganun din doon sa mga drug addict na nanggahasa ng bata, na pinatay o pumatay. Ganun din po yun eh, pero hindi ibig sabihin kailangan silang patayin. Andun, andun yung, andun yung laging sinasabi na ng mga ano, yung mga pabor kay Duterte na bakit ko pa kinakampihan ang mga drug addict? Bakit kinakampihan ko ang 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 ano, ang ang mga nambiktima ng mga babaeng inosente, mga bata ginahasa, pumatay dahil lulong sa droga. Ang tawag ko po doon gaslighting eh. Yung ipaparamdam sa iyo na ikaw pa yung mali. Madali naman talagang magalit eh. In fact, hindi ko alam kung kamag-anak ko siguro ang ginanon, ganun din ang mararamdaman ko eh. Pero kaya nga po tayo may batas. Para hindi tayo mauwi doon sa sitwasyon na ilalagay natin sa ating mga kamay ang hustisya. Kaya po tayo may batas dahil may korte. Kaya po tayo may batas, kaya kailangan natin na litisin ang mga tao na nagkasala. Pagbigyan sila ng pagkakataon na makapagsalita. Bigyan sila ng pagkakataon na may depensa ang sarili nila. At kung patas ang batas, mapaparusahan po sila. Ito ay totoo kahit sino man. Ngayon, ang, ang ano dito, mapalad pa nga si Pangulong Duterte eh. Kasi kahit siya naakusahan ngayon, siya ay naandun sa The Hague at naghihintay ng ng paglilitis na kung siya bibigyan siya ng pagkakataon na idepensa ang sarili niya. In fact, meron na siyang abogado, si Nicholas Kaufman at ang kanyang team, na kung saan ang trabaho nila ay idepensa siya. Andun siyang presumption of innocence. So napagbigyan siya, binibigyan siya ng due process. Ito yung mga itinanggi sa mga katulad ni Michael Sharon, katulad ni ni Kian de los Santos at ng iba pa, napakadami, mga iba pa nga, walang pangalan, walang mukha, na talagang hindi man nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng araw sa korte. Wala po tayong death penalty sa Pilipinas.
Ang sasabihin ay nanlaban. Paano man lalaban kung, kung nakagapos? <laughs> Paano man lalaban kung may posas, di ba? At hindi ba dapat pag nanlalaban, eh, binabaril mo lang para hindi makapanlaban, hindi yung kung wala namang hawak na baril, di ba? O kaya magtatan-, tatamnan pa ng baril sa kamay. Alam naman natin ang nangyari noon. Mga taong ang autopsiya, o buti kung na-autopsiya. Ang autopsy ay namatay sa cardiac arrest pero may tama ng baril sa ulo. Di ba? So, hustisya. Ang hustisya ay may proseso. At ang batas ay may tinatalaga o tinatakdang proseso. Bagamat tayo bilang ordinaryong mamamayan, galit ang pwede nating maramdaman. At kung gusto nga natin, gusto rin nating patayin. Pero may batas tayo. Madaling magalit at madali ding maawa sa totoo lang. Ang sa akin kasi, andun yung point na ginagaslight na naman tayo ng mga defenders ni Pangulong Duterte na parang matanda na yung tao, pagbigyan nyo naman na, parang kayo naman ang lupit-lupit nyo. Ang, ang sagot ko dun, eh, buti nga si Pangulong Duterte ay binibigyan pa ng pagkakataon na siya ay ano, di ba? Na parang, ah, yung, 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 yung merong siyang pagkakataon na may depensa sa sarili niya. Oo, andun na ako, matanda na siya, may sakit na. Pero yung paano naman kaya yung mga kabataan na hindi man lamang napagbigyan ng pagkakataong tumanda? <laughs> Di ba? Hindi nabigyan ng pagkakataong magsalita sa korte para idepensa sarili nila kung meron man sila dapat idepensa sarili nila. Andun na ako, hindi ko kinukonsinti kung nakagawa sila ng krimen, dapat silang parusahan, ikulong. Pero yung patayin, wala tayong death penalty sa Pilipinas. Pwede lamang pumatay ang Estado kapag ito ay in self-defense. At ang self-defense ay ang punto na kapag mismong yung tao ay banta na sa buhay ng pulis. Eh kung hindi naman ganun, ba't gagawa na lang ng parang kwento? So, opo, kailangan natin kaawaan ang sino man katulad ng Pangulong Duterte, pero hindi ibig sabihin niyan uh, na andun yung paglimot sa mga nagawang kasalanan. Uh, pwedeng magpatawad tayo sa kanya, pero ang batas kailangan pa rin masunod. Buti nga siya humarap sa batas eh. Buti nga siya pinapadaan sa proseso. Buti nga siya nakahanap ng isang napakamahal na abogado.
ay yung mga taong namatay sa giyera sa droga. Sasabihin na naman ng mga tao, nako, si Professor Contreras kinakampihan ng mga drug addict. Hindi ko po kinakampihan ng mga drug addict. Ang kinakampihan ko ang batas. Sapagkat may batas tayo. Kung nagkasala yung mga yan, ikulong. Pero yung sila ay pagbabarilin ng walang laban, na hindi man lamang binigyan ng pagkakataong idepensa ang mga sarili, walang due process, yun po ay bawal sa batas. Matanda man yan o bata, mali yan. At hindi naman natin masasabi na nangyayari yan kay Pangulong Duterte, bagamat ang maraming nagsasabi ay siya ay illegal daw, na kinidnap, et cetera, et cetera. Di ba? Natatawa nga ako kasi may nagsasabi, si Nicholas Kaufman daw, gustong gamitin yung, yung naging resulta ng pagdinig ni Senator Imee Marcos. Sabi ko, go ahead. Para malaman ng I C C kung gaano kapang makapangyarihan pa rin si Rodrigo Duterte at may kakampi pang isang senadora na ni-railroad ang hearing. Alam naman natin kung paano nangyaring hearing na yon. One, one, one woman show eh. O may mga katulong siya. Parang napakabias, di ba? Sige, nang lalong malaman ngayon ng I C C na sa Pilipinas pala, marami mga kakapangyarihang kakampi si Pangu-, dating Pangulong Duterte. Eh, di lalo, baka hindi lalong mabigyan niya ng pagkakataon <laughs> mapalaya o mabi-, mabigyan ng pansamantalang kalayaan, di ba? You know, eh, binibigyan siya ng, you know, in good faith, whether you like it or not, he is now being treated under the premises of a very fair and objective court, the International Criminal Court. Mahirap bayaran ng mga judges doon. Hindi sila nadadala ng pananakot o nadadala ng mga demonstration o rally o mga social media na banat. Hindi. Very fair, very objective. Nakakasiguro tayo na kung ano man ang lumabas sa kanilang desisyon, yun ay patas. At buti nga napagbigyan si Pangulong Duterte na gano'n. So inuulit ko, naaawa ako sa kanyang kalagayan. Sino ba naman hindi maaawa sa isang may sakit? Pero yung awa ang nababawasan lang doon yung galit. Pero yung pananagutan, hindi dapat. Hindi dapat mabawasan ang pananagutan kung mayroon man. At nasa presumption of innocence naman, patunayan nila na sila ay hindi nagkasala. At dapat magpatunay ay yung mga prosecutor na nagkasala sila. Yung burden of proof doon ay doon siyempre sa nagpo-prosecute. So yun lamang po ang aking masasabi dyan tungkol sa awa. Awa, oo. Nababawasan lang yung galit, pero ang pananagutan hindi dapat kinakalimutan.
Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos kami ang mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi ng aking U P, U P naming mahal, serve the people. Sige, kita-kita na lang tayo sa Miyerkules uli. Ah, ingat po tayo lagi ha. Okay. Sige. Layo yung sinasabi. U P naming mahal. Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday. Take care.